Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Andito na naman ako, no, guys. This is something a weekly pasilip. Nababalikan natin yung weekly pasilip kasi nagkaroon tayo ng urgent message, urgent gabay, no? And a special pasilip, ngayon magbabalik ang ating weekly pasilip. Isang linggo na, buhat na nag-upload ako ng weekly pasilip. So ito, no? Let's see, what is the weekly pasilip na para sa ating PBBM, no? Na si President Bongbong Marcos Jr. Alamin natin, no? Ang anong pang mga mensahe o mga gabay na maaaring malagap o malaman natin sa mga susunod na eksena para maging pawang gabay, no? Para malaman natin ano man yung bagay na mangyayari sa mga susunod na araw. So guys, no, maraming maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa akin dyan. Lalong-lalo na, no, yung mga hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. So guys, don't forget to subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, follow nyo na rin ako sa aking FB page, ha. So, and of course, guys, maraming salamat, no, sa mga patuloy na pagsuporta sa inyo at sa pagtanggol sa akin dahil marami na tayong bashers, no? Kumbaga, maraming mga nagsusulputan dyan na sinasabing bayaran daw ako. Oh my God. Look, no? Look nyo yung previous videos ko. No, ang aking talagang trabaho, ang aking mission is something na zodiac signs, no? Kung makikita nyo doon, may mga zodiac signs akong upload, that is same. Kasi yun talaga yung ginagawa ko every single day, no? Yung mga zodiac sign reading, no? Weekly gabay, weekly special pasilip and monthly gabay. So, before end ng month na to, magkakaroon din tayo ng monthly pasilip, no, para sa ating PBBM. So, guys, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel, ha. Then, of course, kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe, subscribe nyo na ako para updated kayo sa mga videos ko. Diba? Ang daming chika, maraming ganap. So, alamin natin, no, ano pang mahagilap natin sa kanya para sa ating president na si Bongbong Marcos Jr. Alamin natin to, guys. Let's see, guys. Angels, please give me information po. Angels, please give me information. Ano kaya sabihin ng ating mga gabay? Tutuklasin at bubulabugin natin yan, guys. Angels, please give me information. So there's something the Ten of Wands, something burden, mabigat. No, mabigat ang kanyang kumbaga dala-dala ngayon. So talagang kumbaga overloaded. So mabigat ang mga paratang, mabigat ang mga nangyayari sa kanya ngayon. Let's see.
And of course, there's something, okay, with the Two of Wands, there's a choices. No, kumbaga may mga bagay siya dito na kailangan pagpilian. No, piliin lang yung mga taong pagkakatiwalaan. No, wag masyadong magtitiwala ng lubos. And this is something a Queen of Wands by confident. Lakasan lang ang loob, maging matapang. No? Alisin yung alinlangan. No, there's the Queen of Swords with a clear the boundaries. No, kailangan niyang alisin yung mga bagay na alam niya makakasira sa kanya. No, alam niya makakahadlang ng pag-abot ito. No? Let's see. And of course, there's something with the Nine of Pentacles. There's a potential for abundance. No, may potential siya para maging maayos ang sitwasyon. No, ang kanyang position. There's a Death card with an ending and a new beginning. So, may mga bagay din na matatapos na dito. No, let's see ang the Death card, something an ending and a new beginning. No, maaring may matapos, no, maaring may mga bagay na magbago or maaring magsimulang muli. No, hindi natin na kumbaga ialintala yung Death card na gusto siyang pababain sa pwesto. No, talagang gusto siyang kumbaga paalisin, no, with the Death card. So, alamin pa natin kung ano yung mensahe ng Death card na yan. Let's see what is the Ten of Wands. Represent with a Page of Swords. So, there's a spying, looking, watching. So, maaaring merong mga taong sumusubaybay behind the scenes. No, maging maingat lang siya dito. Kumbaga, meron dito nagmamasid-masid. Kumbaga, meron mga nag-aalam-alam tungkol sa kanya, kung ano yung nangyayari, ganito, ganyan. Kumbaga, kung ano man yung plano, hakbangin niya. So, kung ano yung bagay na nalalaman na, parang, kumbaga, there's a spying na may nagsusubaybay pa sa kanya. And of course, at the same time, there's a Seven of Swords. No, there's a sneakiness, there's a cheating, lying. So, meron dito nagsisinungaling sa kanya. Piliin niya yung pinagkakatiwalaan niya dito, ha? Meron pa ditong, kumbaga, traidor. No? What is the Queen of Wands? Represent, guys, with a Hangman. Now, there's a stuck. No? Kumbaga, sinasabi dito na lakasan niya yung loob niya. Kumbaga, baguhin niya yung mga nakasanayan niya dito. With a Hangman, something, a delays and cancellation. No, kung may mga pupuntahan siya, so kailangan niya i-delay muna. No? Dahil meron ditong nagbabadya. No? May nagbabadya ditong hindi magandang eksena. So, let's see. What is the Queen of Swords? Represent with the Eight of Swords. No? There is something a toxic and negativities, no, nasa paligid niya. No, marami, <coughs> excuse me. No, maraming taong nasa paligid niya dito. Nakita niyo, there's a Queen of Swords, no, na babae na gustong magkaroon ng position. And of course, the Eight of Swords, the toxic and negative, no, naiipit na si situation. Ibig sabihin, may babae dito naiipit na.
Let's see. What is the Nine of Pentacles? Represent with the Ten of Cups, with the happiness. No, talagang sinasabi dito magiging maayos at magiging maganda ang pamilya niya. Na ibig sabihin dito, kumbaga the more na hinahatak or parang kumbaga sinisira yung pamilya niya, mas lalong gumaganda ang image sa tao. No? Ang galing. Let's see what is additional messages with the Death card. Ano yung Death card dito? Represent, guys, with the King of Wands, something a vision. No, parang merong bagay na unti-unti niya na masisira. Ah, na unti-unti niya na nakikita, matatapos na. No? Matatapos na. Matatapos na lahat ng bagay o kaguluhan. No, nakikita niya magiging okay din ang situations. Oh my God! So let's see what is the Ten of Wands and the Page of Swords. Now, there's a Six of Pentacles. Now, Six of Pentacles, something na magtutuloy-tuloy na. No, meron na talagang makukuhang mga nawalang pera, no, na mga nakurakot. No, merong mga bagay lang dito na mas maging aware siya na magkakaroon ng balance and justice dito. Maging aware the way na parang may mga tao sa paligid niya na kumukuha ng information na parang alam na ba ni ganito, ganyan, kung sino ba yung pinaghihinalaan. Kumbaga, may nagsusubaybay. And there's a Page of Wands. So there is a good news. Ah, makikilala niya. Oh, makikilala niya. Malalaman niya kung sino tong parang laging, kala mo, ano, yung, kumbaga, sumisipsip, no? Yung parang laging nakadikit. Ah. And of course, there's the Fool card. The Fool card, something, a leap of faith. No? Parang sinasabi dito na magkakaroon siya ng bagong simula. No? Parang kailangan niya lang talagang, kumbaga, magtiwala sa ating Poong Maykapal. At the same time, huwag siya masyado magtitiwala sa mga tao sa paligid niya. What is the Queen of Swords and the Eight of Swords? There's a, oh! Oh my God, there's a tower moment, something destruction or disaster. Ibig sabihin nito, no, yung babaeng nag-ipit sa kanya dito ay maiipit talaga. No, ay maiipit yung babae na to, na there's a the tower moment na masisira siya. No, masisira tong babaeng nag-ipit sa kanya dito. No, sa situations na to. Now, let's see what is additional messages. With the Nine of Pentacles and of course the Ten of Cups. There's a Hierophant. Now, there's something in educations. No, pero meron ditong religious factor, guys, no, na may related about sa family, na maaring, kumbaga, mayroong kaugnayan about sa religious. No? Ah, baka maka-Diyos, okay? I feel something maka-Diyos talaga to. No, yung pamilya nila maka-Diyos. So, ibig sabihin, let's see. Kapag lumabas yung Seven of Wands dito, protektado sila. Let's see, what is that card? Because the King of Wands.
Represent, guys, with the Hermit card. Ay, lilitaw na. No? Oh my God. No, ibig sabihin nito, guys, lilitaw na. No, the Hermit card, something spiritual awakening. No, spiritual development. No, this is something revealing. No, the Death card, something an ending. And this is the King of Wands, something vision. No, nakikita niya na ang katapusan ng sitwasyon. No, at masasagot na lahat ng mga tanong with the Hermit card. The answer you need is here. So, nandito na. No, tinatapos na, talagang matutuldukan na ang pinakapunot dulo ng eksena. Or, malapit na. And of course, there's something, guys, with the Knight of Wands. So, continue, no, sa pagkukuha ng impormasyon. No, marami na mababawi. No, marami na mababawi dito. No, pero merong nagmamatsyag na kumbaga laging nakatingin at laging nakasubaybay. What is additional messages? Represent, guys, with the Four of Wands. The Four of Wands, something in home. No? Kumbaga, ito yung sinasabi, there's a sneakiness na maaaring nasa palasyo pa ang mismong sinungaling at manloloko. Ibig sabihin, meron dun sa paligid niya na maaaring nakakapasok sa eksena niya, no? Oh my God. Pero makikilala. Makikilala yan. And there's an Ace of Cups. This is something na parang may inggit, no? Babae siya na may inggit, no? Let's see what is additional messages. Represent with the Four of Cups. No, merong hindi matanggap. Hindi niya matanggap, no? Itong taong nag-ipit sa kanya dito sa sitwasyon, yung siya mismo parang, alam mo yung gigisahin niya sarili niya matika, pero naipit sa huli. Yung ganon. Kumbaga, itong tao na to, hindi niya alam na gigising niya yung sarili niya na maipit siya sa sitwasyon na to. No? At kumbaga siya mismo ang masisira. Hindi niya matanggap yun. No? Parang hindi niya in-expect na ganun yung magiging outcome. Now, what is additional messages? Represent with the sabi, oh, sabi ko na eh, di ba? Oh, kakasabi ko lang kanina. Oh my God, nalalay balahibo ko. There's a Nine of Pentacles, there's a potential for abundance. And there's a Ten of Cups with a family niya, family ni PBBM, na sinasabi kong religious factor na something religious, parang, oh, kumbaga sinasabi ko dito na maka-Diyos sila, maka-Diyos siya. This is something Seven of Wands. Di ba sinabi ko kanina yan? Na kapag lumabas ang Seven of Wands, balikan niyo ang video ko. Yung ano ko, ibalik niyo. Mag-ano kayo, pag lumabas ang Seven of Wands, ibig sabihin protektado sila ng ating Panginoon. Power! Diba? O, ayan na. Sinasabi ko kung ano yung bagay na nakikita ko dito. O, alam mo na. Alam mo guys, ito ha, tulad ng sinabi ko, panoorin yung mga nakaraang reading ko, na sinabi ko, kapag iniipit, no, si PBBM sa sitwasyon, mismong babaliktad ang sitwasyon, mismo yung nagsasabi ang maiipit. Kung sino man yung mga taong, kumbaga, hindi maganda ang ginagawa sa kanya, babaliktad ang sitwasyon, may karmang kaakibat. Maniwala ka.
No, ngayon pa lang, no, yung mga politician dyan na nakikinig at nanonood nito, makinig kayong mabuti. No? Si PBBM ang pinili, no, ng ating Panginoon na maging pangulo. No, I think something na baka maging prime minister pa siya at the end of the time. No? Oh my God. Alam nyo guys, no? Share ko lang bago ka mag-proceed, ah. Alam nyo ba guys, bago ko ano, talagang pinaka-mission ko is mga zodiac sign. Mga zodiac sign. No, nagre-reading ako ng mga zodiac sign, pero hinipo ako ng ating Panginoon, ng ating gabay, no, ng aking gabay na si Jesus Christ, no? Kumbaga bumulong siya sa akin na kailangan ko raw ng tulong, no, ng ating kumbaga ng bansa, no, para pinapakita dito na sinasabi niya na nabubulagan na raw ang mga tao sa mga ipinapakita, no, sa social media na hindi totoo tungkol sa kanya. So, pati yung mga psychic daw, so ibig sabihin may mga psychic daw na baligtad daw ang mga sinasabi na tungkol sa kanya. So, sinasabi dito, sinasabi sa akin na ikaw ang magiging daan. Sabi sa akin gano'n, na parang, kumbaga i-ano mo, no, ipakalat mo ang mabuting balita. So, parang sinasabi sa akin na kumbaga, mag-reading ka ng tungkol sa kanya, no, para malaman niya at makarating sa kanya, no, itong bagay na to, kumbaga, hindi siya pinababayaan at talagang napapakinggan siya na nasa taas. Oh my God. Sinasabi ko to sa inyo, guys. Siraan nyo kung sisiraan nyo. Lagi ko sinasabi, pati sa mga basher ko, guys, sa mga nagbabash sa akin, sige lang, sabihin nyo lang na sabihin tungkol kay BBM. Alam mo kung bakit? Mga ilang araw, makakarma kayo. Mararanasan nyo. Maiipit, magkakagipit-gipit kayo kung ano nun mararanasan nyo. Tandaan nyo yan. Kasi meron, there's a guided talaga siya. Maniwala ka. There's a Knight of Swords, oh. Bibilis ang takbo ng sitwasyon. So, ibig sabihin nito, no, hindi man nila nakikita sa ngayon, pero sa mga susunod na araw, kumbaga mabibilis na yung ano, no, yung mga nangyayari. No, sa dyan sa Senado, malalaman nila lahat ng bagay. Meron pang mga senador na hindi pa lubos na natutuklasan na may kinalaman din sila. So, sa mga susunod na araw, malalaman, malalantad. No, may malalantad pa ditong mga matataas pa na nakaupo. Maghanda na kayo. Let's see. What is additional messages naman tayo? No, ano yung pinaka-questions natin, guys? No, meron nagtatanong kung ang nagtatanong dito kung mag-i-stay pa ba, no? Or mananatili pa ba sa posisyon si PBBM? Tama po ba? Now, let's see. Let's see.
There is a Five of Pentacles and the Seven of Cups. No? Kumbaga sinasabi dito, marami pa munang pag-uusapan about sa finances. So, maraming tungkol sa pera na nawala. No, there's a financial loss, a financial crisis. No, ibig sabihin marami siyang pagdadaanan dito. Magulo pa ang sitwasyon. At sinasabi dito, may babaeng gustong umagaw na posisyon niya with the Queen of Pentacles. No, but there's something, a power of God. No, ayon sa kalooban ng Diyos, makikita dito. Kumbaga sinasabi dito na hindi hahayaan na matanggal siya sa posisyon. No, matatapos niya tong administrasyon niya, yung kanyang term. Na matatapos niya to. So let's see. No, sinasabi nila na may kinalaman ba si BBM, no, for corruptions, no, sa ating kumbaga flood control scandal, something like that. No, let's see. Angels, please give me information po. Ah, see? Ah. There's a King of Sword, no? There's something a wise, no? Wise siya eh. Meron ditong mag-asawa na may kinalaman. No, kung anong pagbibintang tungkol sa kanya, there's a justice card. No, may karma. No, ibig sabihin nito, kumbaga kung may kinalaman siya, there's a no. No, wala siyang kinalaman dito. Ang may kinalaman ay mag-asawa daw. So, merong pinakamalaking part dito, yung mag-asawa, no? At maaaring lalaki ang pumuprotekta sa kanila. Lalaki ang pumuprotekta sa kanila. Ha? Let's see. Ano pang mga angels messages dito? Now, there's something a Nine of Cups. And there's something a Page of Cups. No, may intuition siya. Ibig sabihin dito, may kilala niya na. No, kilala niya na kung sino to. No, sino tong may mga tao pang kinalaman. Pero, kumbaga, hiniling niya na mismong malantad. No, ayaw niyang, kumbaga, husgahan. Gusto niyang lumabas ang katotohanan. There's a Nine of Cups. There's a wish fulfillment. May hiniling siya eh. No, ano pa yung mga ano, kumbaga anong mangyayari, no, sa West Philippine Sea? Let's see. Kasi mayroon din tanong nun eh. Oh my God! Whew! There's a devil card. May hidden intention. Ibig sabihin, no, sa West Philippine Sea, may balak, no, na kunin ng ating kumbaga West Philippine Sea. No, may balak, may kumuha, no? Dahil may hidden intention. May masamang balak doon. And there's the Sun card, pero hindi magtatagumpay. The Sun card, something purification, no? Lilinisin yon. No? Kasi naman yung mga taong may balak na hindi maganda, tatanggalin. Ibig sabihin, aalisin yon, lilinisin yon ng ating Panginoon. No? Tatanggalin yon, hindi yun hahayaan na maagaw. No? No, let's see what is additional messages. Ano pa bang questions, guys? Ano ba yung kala ko? Ano bang questions?
Natatawa ko sa mga comment, no? Pasabog sila. Ang question, wait lang guys, ah. May mga questions pa dito. Wait lang guys. Puro kasi ano to eh. Tutok tayo dun sa isang reading ko na para malaman ko kung merong gustong magtanong tungkol doon. Oh my God. Okay, maganda tayo, question na lang tayo. No, kumbaga, ano yung mangyayari, no? Ano mangyayari sa mga nagrarally? Yon. Let's see. No, there's something recovery. So, there's a star card. So, ibig sabihin dito, no, talagang magkakaroon ng healing. No, ibig sabihin dito, magkakaroon ng mga realization sila, na mapagtatanto nila. There's a Knight of Swords, no? Kumbaga, pagod, na over fatigue, na masyado silang natatakot or nangangamba. Merong nagrarally dito, may takot at pangamba. I don't know kung ano yung pinanggagalingan nila. No, may mga takot at pangamba dito. There's a Three of Pentacles. No, there's something na parang group of people. There's something na merong mga kumbaga nag-uutos, no? Kaya naman nagrarally yan kasi may umuudyok, no? Merong kumbaga nag-uutos diyan. There's a group of people, guys. Let's see. Anong mangyayari dun sa mga bumabatikos or maaring kumakalaban sa kanya, no? There's something a Queen of Cups, and there's something a King of Cups. Oh, there's a Ten of Pentacles. So there's something, alam mo guys, ito ha. Kumbaga sinasabi dito, ano mangyayari sa kanila, no? Mas magiging matalino na sila ngayon. Mas magiging wise na sila. No, hindi na sila basta-basta gagawa ng action na, kumbaga alam na eh, laging fluff yung kanilang ginagawa. There's a queen and king. Ibig sabihin dito talagang tinatarget nila yung mag-asawa. No? And there's a Ten Pentacles na pagdating sa family. Ibig sabihin dito, no, talagang ang binabatikos nila dito yung pamilya, no? At yung dalawang mag-asawa. There's a King of Cups and the Queen of Cups. So, ibig sabihin dito, yung mag-asawa na si PBBM saka si, ano ba yun? First Lady, no? Sa Liza Araneta Marcos. And this is something that Ten of Pentacles, so, kumbaga family, no? Kumbaga maraming mga, kumbaga accusation, no, sa pamilya niya. So, let's see. Matatapos na ba? No? Matatapos na ba ang mga kaguluhan? Or maaring may mga ibang pakita ba, no, na mangyayari ngayong linggong to?
Wala pa tayong ganong question, guys, eh. Hindi ako nakapag-prepare ng mga questions. Pasensya na. And there's a strength card with a confident. No, kumbaga dito, no, kailangan niya lakasan ng loob niya. Kasi, kumbaga, there is a something, a movement or changes na marami siyang mga plano or may mga matatanggap siyang message dito. No, kailangan niya maging matatag dahil lahat ng bagay na to, there's a harvest time. So, aanihin niya to. Ano man yung bagay na ginawa niya, good or bad, makakamtan niya yon. No, mararanasan niya yon. From shadow work muna tayo. Ito yung pinakahuling part, yung what lies eh. From a shadow work, there is a confront fears. No, kailangan niya maging palaban. No, maging matapang dito. The cave you fear to enter hold the treasure you seek. No, kasi the more na parang may mga bagay na kinakatakutan siya dito, may mga bagay na hindi niya makikita ang totoong nilalaman nito. So, ibig sabihin dito, kailangan lakas ang loob niya. No, lakas loob niyang harapin ito. So, let's see what is additional messages tayo with the synchronicities. So, there's a bravery. Talagang sinasabing kailangan maging palaban na siya, matapang na siya. Alam mo guys, sinasabi talaga kay PBBM na kailangan maging palaban na siya. Kasi alam mo bakit siya ginaganyan? Kasi hindi sila natatakot kay PBBM kasi nga mabait na tao, no? There's a bravery, you know, bravery. No, there's something a bravery. Diba? There's a bravery. Bravery. Not the same time, there's something in tune. No, pati dito ha, alam mo sa relationship niya, there's a roller coaster. Talagang maraming pagsubok. No, noon pa, talagang binabati ko sa talagang maraming ayaw dun sa relasyon nilang dalawa ng person niya. So let's see what is the Archangel Michael messages. You create this situation and you have the power to change it. Siya yung naglagay sa sitwasyon na to, siya rin yung makakagawa ng paraan para makaalis siya dito. Ibig sabihin na to, kumbaga, may mga, kumbaga nasa paligid niya like admin, no, yung mga taong nasa paligid niya, pinagkakatiwalaan niya, na hindi pala dapat niyang pagkatiwalaan ng lubos. So maaaring, kumbaga siya mismo ang maglinis, maalilinis niya talaga, no, yung mga tao sa paligid niya na yan. Ibig sabihin nito, kung alam niya sa sarili niya na may itong tao na to ay sangkot, no, sabihan niya na kagad, no, na if ever na pag nalaman at natumbok, mas maganda mag-resign na, no, for delikadesa, ganon. So, kumbaga sinasabi dito na unti-unti niya rin tumaalis kasi, kumbaga, siya yung naglagay sa sitwasyon niya eh. So, siya rin yung makagawa na parang para matanggal, makaalis siya din sa sitwasyon. So, let's see, what is the Moonology?
And there's something work through your fears. So, kailangan niya talagang labanan ng takot, no? Kailangan niya labanan ng takot dito. Maging palaban na siya. For Jesus loving quote said, at ha, sinasabi ni Jesus loving quote, sabi ng ating Panginoon na si Jesus, no? "My Father give you the true bread from the heaven." 'Di ba? Nakikita niyo yan dyan? No, ibinibigay ng ating Panginoon yung mga bagay na makakabusog sa Kanya. No, yung mga bagay na makakabuti sa Kanya. So, ibig sabihin, hinain sa Kanya to, binigay sa Kanya to, hindi para mahirapan siya, hindi para masaktan siya, no, para matuto siya, no, para malaman niya na hindi lahat ng mga tao na yan ay dapat niya pagkatiwala. At the same time, yung mga bagay na yun, marami siyang matututunan doon. No, yung bagay na magpapatibay at huhubog, no, ng kanyang pagkatao doon. Let's see what is Moonology. Ay, meron na pala Moonology, no? What lies beneath the future? In fairness, maganda rin yung reading, no? May mga negative sides talaga, hindi mawawala yon. No, at the same time, there's something, check yourself, na kailangan niya rin tignan yung sarili niya kung okay pa ba siya. So, marami kasi siya ditong iniisip na iniintindi. No? Additional messages pa tayo. So, sa ngayon linggong to, kailangan niya tignan niya yung sarili niya. No? And there's something fake friends. Oh, peking kaibigan, mag-ingat siya. No, ito yung sinasabi ko na may mga taong akala niya totoo, pero hindi niya alam na parang sinisiraan siya. Ganon. Masyado kasi siyang tiwala. So guys, this is something a weekly gabay, a weekly pasilip, no? Para sa ating PBBM. No, so si President Bongbong Marcos. So once again, this reading po ay pawang gabay lamang po, ha? This is something entertainment purposes. At the same time, guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye. And babush.